Mga repair hubs sa 82 mga probinsya, pati na rin ho ang pagpiprint ng mga balota. Dagdag pa niya na maaaring kasama na rin dito ang international certification, source code review at iba pang aspeto na kinakailangan pag-usapan sa kontrata. Nilalayon ho ng COMELEC na tapusin ang kontrata sa loob ng 2 linggo upang masimulan na ang pagmamanufacture sa mga naturang makina. Nabatid na iginawad ho ng COMELEC ang 17.99 billion pesos na kontrata ng vote counting machine sa Miru Systems nitong nakaraang Huwebes.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos, wala pa rin desisyon sa apelang suspindihin ang PhilHealth contributions hike. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Wala pa ring inilalabas na desisyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tungkol sa apela ng Department of Health na suspendihin ang 5% na taas singil sa contribution ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ayon kay Presidential Communications Office o PCO Secretary Cheloy Garafil, patuloy pa raw itong inaaral ng Pangulo. Nais daw kasi ng Presidente na matiyak na ang anumang pagtaas sa premium ay higit na malaki ang madadagdag sa benepisyo at coverage ng mga miyembro ng PhilHealth. Nabatid na umapila si DOH Secretary Ted Herbosa kay Pangulong Marcos na ipagpaliban ang premium hike para mabawasan ang kalbaryo na pinapasa ng mga Pilipino, bunsod na rin ng pagtaas ng mga bilihin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kasunod ng pahayag ni Senator Robin Padilla, ikinabahala naman ni Senator Nancy Binay ang gluta drip session ng showbiz personality na si Mariel Rodriguez Padilla sa mismong Senado. Saad ng senadora, nakakaalarma na sa loob pa ng Senado nangyari ang IV procedure nang hindi pinapangasiwaan ng isang lisensyado na health professional. Naniniwala si Binay na kailangan itong suriing mabuti dahil may kinalaman ito sa mga issue ng pag-uugali, integridad, reputasyon ng institusyon at mga bagay na may kinalaman sa kalusugan at kaligtasan. Pinaalala rin niya na nagbabala ang Department of Health sa publiko hinggil sa paggamit ng IV glutathione dahil sa mga panganib nito sa kalusugan. Bilang public figures, payo ni Senator Binay na dapat maging responsable sa pagpopromote ng iligal at labag sa batas, lalo na kung asawa ka ng isang senador.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita, mga kabrigada, parehong pagmamay-ari ng mga operator ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ang dalawang Bugatti Chiron sports car na nakumpiska ng Bureau of Customs.
Ayon ito sa kumpirmasyon ni Senador Win Gatchalian na nakumpirma din ho niya mismo sa mga POGO. Kinuwestiyon ho ng mambabatas ang kakayahang bumili ng isang owner at operator ng 170 million pesos na sports car, ngunit hindi naman nagbabayad ng tamang buwis. Nagpapatunay lamang anya ito na ang mga nasa industriya ng POGO ay sangkot sa mga gawaing kriminal. Sa ngayon, mga kabrigada, hinihintay pa ho ni Senator Gatchalian ang plenary discussion ng kanyang isinulat na Chairman's Committee Report na nagre-rekomenda ng total ban sa mga POGO.
Brigada Balita Nationwide.
Maaari na pong tumanggi ang mga Pilipino na sumama sa mga barkong sinasakyan nila kung dadaan ito sa Gulf of Aden. Ayon yan sa kumpirmasyon ng Department of Migrant Workers. Saad ni DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac, maaari namang magpa-repatriate ang mga Filipino seafarers na hindi tatangging maglayag sa Gulf of Aden at sasagutin ng kumpanya ang gastusin. Bukod pa ito sa matatanggap nilang kompensasyon na katumbas ng 2 buwan na basic wage. Alinsunod ang lahat ng ito mula sa desisyon ng International Bargaining Forum na palawigin ang sakop ng high-risk areas sa kabuuan ng Gulf of Aden. Kasunod nito, nanawagan si Cacdac sa mga employer ng mga Pilipinong marino na sumunod sa mga kinakailangang hakbang para maiwasan ang panganib sa paglalayag, kabilang na po ang rerouting at paglalayag ng armed security personnel sa barko.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, mga kabrigada, ang DOTR bukas na sa mga bids para huyan sa privatization ng Laguindingan International Airport. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling inimbitahan ng Department of Transportation o DOTR ang mga local at international companies na magsumite ng kanilang mga bids para sa ekspansyon ng Laguindingan International Airport sa Misamis Oriental. Sa ilalim ng Public-Private Partnership Program, sinasabing makatatanggap ang DOTR at ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ng unsolicited proposals para sa pagsasapribado ng Laguindingan International Airport. Ayon sa dalawang ahensyang ito, magiging bukas sila sa mga submission ng comparative proposals mula sa mga private entities. Kabilang sa pagsasapribado ng paliparan, ang aviation strategy sa mga bagong airlines, expansion ng kapasidad at pagkakaroon ng mga bagong concepts ng sustainability at connectivity para mapagbuti ang environmental at operational performance ng naturang airport. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inilunsad na ho ng Department of Budget and Management ang isang proyekto na makatutulong sa 75 mga munisipalidad sa bansa na magkaroon ng access sa ligtas at malinis na tubig.
May kabuuang alokasyon na 1 billion pesos sa ilalim ho yan ng Local Government Support Fund ang proyektong Support and Assistance Fund to Participatory Budgeting. Ayon ho kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, ilalaan ang budget para ho sa 4th, 5th at 6th class municipalities na magbibigay ng malinis na tubig para sa mga Pilipino. Kabilang ho sa mga benepisyaryo ang 5 LGU sa Quezon Province, 4 sa Bohol, 4 sa Lanao del Norte at iba pa.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tulong sa producers ng sibuyas. Pinatitiyak po ng isang kongresista kasunod ng ulat na bentahan ng mura pero smuggled sa online platform. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hinimok ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang Department of Agriculture na suportahan ang mga producer ng sibuyas upang maiwasan ang pagtangkilik ng consumer sa mas murang iligal na produkto online. Reaksyon nito ni Lee sa napaulat na paglipanan ng smuggled na sibuyas na ibinebenta online sa halagang 25 pesos kada kilo na nagresulta naman sa pagbagsak ng farm gate prices. Ayon sa kongresista, hindi masisisi ang publiko na tumangkilik ng mas murang produkto na nabibili online kasama na ang sibuyas dahil na rin sa mataas na presyo ng mga bilihin kahit na kadalasan ay naisasantabi ang banta sa kalusugan. Kawawaan niya ang mga magsasaka kapag hinayaang kumalat ang mga nagbebenta ng smuggled, kaya dapat dagdagan ang suporta gaya ng on-time na pagdating ng ayuda, access sa mas murang farm inputs kabilang ang fertilizers at dagdag na post-harvest facilities. Paliwanag ni Lee, kapag natulungan ng local farmers sa mas murang production costs at mabilis na access sa merkado at consumers, tataas ang kanilang kita at maiengganyo silang taasan ang produksyon. Nanawagan naman si Lee sa Bureau of Customs na mahigpit na ipatupad ang mga hakbang laban sa pagpuslit ng smuggled na sibuyas at iba pang agricultural products sa bansa. Gayun din sa Department of Trade and Industry na higpitan ang pagbabantay sa bentahan ng iligal na produkto online. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Maximum tolerance naman mga kabrigada, tiniyak ho ng PNP sa EDSA People Power Anniversary bukas. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magpapatupad ng maximum tolerance ang Philippine National Police sa mga grupo na magsasagawa ng kilos protesta sa EDSA People Power Revolution Anniversary bukas.
Umapila si PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. sa mga ito na idaos ang kanilang programa ng mapayapa. Mahigit 8,000 pulis ang ide-deploy ng PNP sa Metro Manila at Cebu City. Una nang idinepensa ng PNP ang latag ng kanilang seguridad. Sagot ito ng pambansang pulisya sa pahayag ng Grupong Bayan na animoy police power at hindi people power ang mangyayari sa paggunita ng EDSA anniversary. Dapat daw maunawaan ng mga rallyista ayon sa PNP na proteksyon din ito sa kanila at hindi lang sa mga maaaring maapektuhan ng kanilang kilos protesta. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ang pagsariwa at paggunita sa EDSA People Power marapat lang umano upang maiwasan ang pagkakamali sa nakaraan ayon sa isang senadora. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senadora Risa Hontiveros na marapat lang na patuloy na sariwain at gunitain ang EDSA People Power Revolution. Ito ay upang maiwasan ang di umano'y terribleng na pagkakamali noon ng batas militar at diktatura. Dagdag pa niya, importante ring magamit ang naging leksyon mula rito upang makabuo ng mas magandang bukas lalo na para sa mga susunod na henerasyon. Samantala, bukas ay nakaplanong magsagawa ng protest program sa EDSA Corner Ortigas ang ilang leader ng movement. Tulad na nga lang ng Movement Against Tyranny, Makabayan at One Sambayanan bilang paggunita sa EDSA at pagtutol sa Charter Change. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dumalo si Senador Bong Go sa groundbreaking ceremony para ho yan sa Sison Super Health Center sa Pangasinan. Binigyan din ng senador ang kahalagahan ng pagbibigay sa mga residente ng kinakailangang access sa mga pangunahing serbisyo pagdating sa kanilang kalusugan. Ibinahagi rin ni Go ang logistical challenges na hinarap ng mga residenteng nangangailangan ng medikal na atensyon. Kaya sa ganitong paraan anya, magsisilbing game changer ang Super Health Center sa pagbibigay ng mga serbisyo sa pangalagang pangkalusugan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagbabala ang isang infectious disease expert na marami pong sakit ang maaaring maging laganap dahil sa El Nino phenomenon. Ayon kay Philippine College of Physicians President Dr. Rontgene Solante, karaniwang laganap ang mga sakit na dala ng pagkain at tubig, kabilang na po dyan ang typhoid fever, salmonella, hepatitis A at iba pa. Ang mga sakit na dala ng vector tulad ng dengue at maging ang malaria ay karaniwan din sa panahon ng El Nino. Nagbabala rin siya laban sa heat stroke, lalo na sa mga senior citizen na pinaka-vulnerable sa ganitong kondisyon.
Ang balitang ito, mga kabrigada, ay hatid sa inyo ng Standout ES4 Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. End stunting now.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin ang epekto ng hanging amihan sa extreme northern Luzon na magdadala ho ng maulap na kalangitan at konting pag-ulan. Samantala, umiiral naman ang easterlies o yung hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko sa nalalabing bahagi ho ng ating bansa. Magdadala ito ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa silangang bahagi ho ng Southern Luzon at Eastern Visayas. Asahan pa rin ang fair weather conditions ngayong araw, ngunit may tsansa pa rin na magkaroon ng light rains o mga pag-ambon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa palitan naman ng piso kontra po sa iba't ibang foreign currencies, ang US dollar ay nasa 55.93, Euro 60.52, ang British pound 70.85, Australian dollar 36.70, ang Canadian dollar 41.41, Singaporean dollar 41.64, Swiss franc 63.47 at ang Japanese yen ay 37 centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen plus Paracetamol Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives. Mga balita mula sa iba't ibang lugar sa National Arena. Ihahatid ng Brigada Balita Nationwide sa gabi. 30 minutong paghahatid ng kompletong impormasyon sa lahat ng bahagi ng Pilipinas. Mula sa Brigada News FM Manila, inyong makakasama Brigada Lay Baguio at Brigada Sheila Matibag. Mapapakinggan tuwing Lunes hanggang Sabado, alas 6:20 hanggang alas 6:50 ng gabi. Simula na sa Lunes, Pebrero 19, ang Brigada Balita Nationwide sa gabi ay sabayang mapapanood at mapapakinggan sa lahat ng himpilan ng Brigada News FM Nationwide, Brigada News TV at sa lahat ng social media pages ng Brigada News Philippines. Brigada Balita Nationwide sa gabi, in the heart of changing lives.